Good evening mga guys. Ayan, uh, gumagawa kami ng masisilungan kasi medyo umaambon. So, nagplano kami na mag-camping dito sa likod bahay nila Ate Maris. So, dito guys, wala naman tao dun sa bakanting bahay. So, dito maluwag tong likuran nila. Dating ano talaga tong madamo, pero nilinis nila Ate Maris na unti-unti kaya naging malinis kahit papano eh. Masarap siya tambayan guys. So, pero hindi naman pwedeng pag tumambay ka dito eh mag-iiwan ka ng bakas na dumi. Nakakahiya naman sa may-ari ng ba, lupa or kay Ate Maris kasi siya yung kawawang naglilinis lagi. So, kailangan lilinisin natin yung kalat natin pag nagtambay tayo. So tara guys, samahan nyo ko dito, samahan nyo kami guys kasi gagawa kami ng masisilungan. So ayan na nga guys, tapos na yung ginawa namin na masisilungan kasi medyo umaambon. Tapos nagluluto ka-, magluluto kami ng ulam guys. Nag-ihaw kami ng isda kasi nga uh, kakain kami ng panghapunan. Ayan guys, nagdala na rin ako ng kape para may pangkape kami mamaya. Ayan, malalap-, malapit nang maluto guys. Hi guys! So ayan, si Mother.
Tara na! Tawag ka ni Ate Pikot mo.
Yan.
Ay, next. Anong next?
Yan kami kakain guys.
Good morning mga guys. Ayan, gising na sila.
Morning, good morning.
Ayan guys.
Ano, mababasa yung kutsara.
Magtitimpla na sila ng kape kasi nga kape tayo guys.
Kape. Kape, kape.
Ayan.
Kapeng puyat. Mmm, lasang kape.
Tulog na tulog yung mga kasama namin guys. Oh. May kumukulo na ang ano. Nag-init kami ng tubig kasi nga naubusan kami ng mainit na tubig. So, nag-init kami guys.
Yung amoy sabon. Hindi ko alam kung saan yung amoy sabon.